Naaresto na ng mga otoridad ang isa sa mga itinuturing na most wanted person sa Roxas, Palawan. May detalye si Emily Suelo.
Number 10 most wanted person sa bayan ng Roxas, Palawan, huli ng grupo ng CIDG sa pangunguna ni SPO2 Antonio Magbanua Jr. Ang number 10 most wanted person ay kinilala sa pangalang Mario Mangga, 47 taong gulang, may asawa, welder mechanic at residente ng Sitio Bagto, Barangay San Nicolas sa bayan ng Roxas, Palawan. Hinuli ang suspect sa bisa ng kapangyarihan ng warrant of arrest na nilagdaan noong May 28, 2014 ni Honorable Ambrosio de Luna, presiding judge na RTC Branch 51 sa Puerto Princesa City sa paglabag ng Presidential Decree 1866 na inamindahan ng Republic Act 8294, Illegal Possession of Firearms na may criminal case number 29310 na may kaukulang piyansa na 80,000 pesos. Sa kasalukuyan, ang suspects ay nasa pangangalaga ng CIDG Palawan habang inaayos ang mga dokumento nito. Mula sa Palawan, ako si Emily Suelo, Eagle News.